Nagtipon-tipon sa Moraita, Manila nitong linggo ang halos isang libong miyembro ng Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya para kundinahin ang nararanasan pa rin panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Nanawagan ang ilang grupo sa mga Pilipino na magkaisa para matapos na ang pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa Abakada, ito ang nakikita nilang susi para matuldukan ang, agres ang agresyon, pananakot at pambubuli ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea at Exclusive Economic Zone ng bansa. Ang magkaisa ang lahat ng mga Pilipino maging ang mga mula sa mga namumuno para marisulba ang hindi pagkakaunawaan ng naayon sa UNCLOS at Hague 2016 arbitral ruling ay sa isang mangisda hindi lang kabuhayan ang apektado sa panghaharas na ito ng China kundi pati na rin ang kanilang kaligtasan Kabuhayan ng mga kababayan natin na nakasalalay, eh. gayon din po sa atin dito sa kamaynilaan, yung pong, uh, kapayapaan, nabubulabog yung kapayapaan natin dito sa ating uh, mga kababayan dito sa Maynila. Ang pagsuporta po sa Pangulo ay pagsuporta sa Estado, pagsuporta sa kapayapaan, pagsuporta sa demokrasya, lalo po sa panahon ngayon.